Tama ka dyan, madam. Yung iba, sus, nagsusuot, sexy, grabe. Yung iba, mga OFW, no comment. Like na lang ko, madam. Napaka-sensitive at importanteng issue ito dito sa Taiwan. So, naalala ko lang, dati, I was a sales representative ng Western Union. 14 years ago yun, 2010. Tapos, lagi kong tinatawagan yung mga nagre-remit sa Western Union para itanong kung okay ba yung remittance nila. Pero instead na sabihin sa akin kung okay yung remittance nila, mas pinipili nilang sabihin sa akin yung problema nila. So, talagang nagiging common ito yung hinihipuan sila ng lolo. Ito talaga ang problema. And sino ba ang may gusto na mahipuan? Walang may gusto ni isa. Wala talaga. Kahit pa siguro single kang matagal, wala kang naging boyfriend, ayaw mong mahipuan, di ba? So, para sa akin, importante talaga that we know how to protect ourselves, paano natin ingatan ang sarili natin. So, number one, kapag may napansin ka na talaga na parang hinihipuan ka or parang may iba talagang ginagawa yung akong or lolo sa'yo, kahit na hindi ka nagsusuot ng sexy, talagang dapat sabihin mo agad-agad sa amo mo at sa broker mo. Tapos kung meron kang makalap na ebidensya, 'di ba may phone ka naman, I think pwede naman in a way, pwede mo talagang makuhanan yung kung ano man yung mga acts na ganon para may ebidensya ka talaga at nang hindi na maulit pa. O di kaya, sana mailipat ka ng mas maayos naman na amo or alaga, di po ba? So, sa ano naman, sa pagsusuot ng damit, syempre, hindi naman kayo pinagbabawalan. Dito sa Taiwan pa na safety na safety, di ba? Pwedeng-pwede kang magsuot ng maiksing skirt or short pants, sexing-sexing damit, pero as a way na alagaan ang sarili mo, again, for your safety. Kaya sinabi ko sa video na yon na talagang huwag mong ipakita sa alaga, lalo pat lolo ang alaga mo or lalaki ang alaga mo. Mas mainam talaga na magbag ka, tapos sa labas ka na lang magbihis, tapos pagbalik mo ng bahay, simple ulit yung suotin mo. Kasi syempre naman, hindi maiiwasan, 'di ba, na merong attraction kasi meron kayong physical na ano eh, may physical na connection kasi hinahawakan mo siya lagi or nahahawakan ka niya. So pag may iniisip siyang masama sa'yo, pwedeng-pwede niyang gawin kung talagang gugustuhin niya. Kaya For safety na lang tayo. So, Madam, salamat naman, Madam Arisa, at binigyan mo ito ng pansin. So, sana sa mga kababayan natin, lalo na yung nag-aalaga ng lolo, wag nang magsuot ng sexy para sa iyong safety. Hindi namin dinidiscriminate yung gusto mong suotin na damit. We're just actually discussing here about your safety. Okay? So, feel free to share my post and sana maging safe kayong lahat. Lalong-lalo na yung mga nag-aalaga ng lolo.